Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang latest na survey results sa local election sa Davao City. Mayor at mga congressmen. Tatlo po ang distrito ng Davao City. So ito, partida, no? Ang dating Pangulong Duterte hindi na makakampanya dahil nandun na sa Netherlands eh. So, kumusta kaya? Partida. Walang kampanya. Sino ang nangunguna sa labanan ng mayor sa Davao City? Ito, may post si Jay Sonza. Sabi niya, "Ang singgit sa Dakbayan sa Davao. Maayo nga lang gani kay naay 5% nga midapig nimo, Carlo. Partida, gipapreso pa sa langyaw si Digong." So ito, Davao City Mayor Preferences, April 1 to April 20, 2025. So ito ang latest survey. Number 1, Rody Duterte, 92.25%. <laughs> Grabe. Karlo Nograles, 5.12%. Bishop Rod Cobos, 0.3%. Joselito Tan, 0.1%. Jonathan Juling, 0%. Undecided, 2.23%. <laughs> Yan po. Mamaya punta tayo sa kongresista. Magbasa lang ako comments dito. Marian, kani good. Nagkataas na noon. <laughs> The more nga gidown o gibas si Tatay Digong ni samot og kataas ang iyang survey. Yes. Bago siya naikulong, nangunguna si Tatay Digong, kailang hindi ganito kalayo ang agwat. Talagang mas nakatulong itong pagkakulong niya. <laughs> So kahit sa PDP Laban, mas lumakas ang mga senatorial bets na ngayon ng PDP dahil nakakulong ang ating tatay. Rosie Sibanis, yes, tatay is the best.
Heidi Alipon, nako, baka manalo pa ang 5.12%. Ingat, ingat sa numero. Miracles happen overnight. Duterte pa rin. Okay, punta tayo dito sa kongresista naman. Ito, Mindanao Times na post. Sabi ko ah, the University of Mindanao Institute of Popular Opinion conducted a political survey from April 9 to 25 through a stratified sampling for congressional candidates for May 2025 election. Ito na ang resulta. District 1, Paolo Duterte, i-highlight ko, 62.4%. Migs Nograles, 14.0%. Mags Maglana, 0.2%. Rex Labis, 0.2%. Okay. Punta tayo dito sa District 2. Ang kandidato is anak ni Congressman Pulong. Omar Duterte, 52.4%. Javi Garcia Campos, 26.5%. Melo Jean Montesclaros, 0.7% and undecided, ilan ito? 20.4%. District 3. District 3, Isidro Ungab, 50.1%. Nonoy Alag, 6.2%. Roy Lopez, 5.3%. Undecided, 38.4%. Okay, so, marami pa itong undecided. Although, malayo ang agwat ni Congressman Ungab sa kanyang kalaban, si Alag. Okay. So, magbasa tayo sa mga comments. Rafael Jax, good job. Roseler Naballo Jr., ha ha ha, dance, dance, dance na lang mo. Attorney Mega Mega Sardines. Mega Mega Sardines. Si Mix ba ito? Rafi Leonali Adnarin, walay lalison kita mangyod na taga Davao unsa ka kusog sa Duterte, landslide gyud kana kung walay tikas. Real talk lang, mga idol. Nice man pod Nograles, dili payod ilang time, maybe next basin ilahan na ba. So talagang imposible with this resolve the results na manalo ang Nograles basta sa isang patas na eleksyon. Nakakabahala yung survey ng Tangere, latest survey nila, top performing agency is House of Representatives. Tapos isiningit Comelec. Mataas daw ang tiwala ng taong bayan sa Comelec. Top performing daw. Anong top performing na nagkakagulo na nga ang botohan ng mga OFWs? Yung online voting nila. Yung pinsan ko nga sa Qatar, sabi niya, "Ayoko nang magboto. Alanganin ako sa mangyayari sa aking boto sa online." Kaya, kasi iba ang lumalabas eh. So, sana, anong nangyari sa Davao, yung mga election paraphernalias na itinago lang sa isang private residence. Mga ganun ba? So, wag nilang lokohin ang taong bayan dahil Davao, imposibleng manalo ang Nograles. Lalo na itong kalagayan ni Tatay Digong ngayon. Talagang hindi lang landslide, tsunami. Pero mo yan, 92, <laughs> ilang percent? 92.25%. Kalaban niya 5% lang. So, salamat sa mga Davao, taga Davao, yung pagmamahal nyo sa mga Duterte. Kami rin, kahit hindi kami taga Davao, nag-uumapaw ang pagmamahal ng sambayanang Pilipino sa mga Duterte. So, laban lang, Tatay Digong. Maraming nagmamahal sa iyo. Relax ka lang dyan sa Netherlands. Makakauwi ka rin sa tulong ng Diyos at ng taong bayan. Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo po natin sa channel na ito is binibili natin ng yero at pako at binibigay sa Tribong Talaandig para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin po ninyo ang video na ito.
Karon mao na ni ang balay ni Janisa. Nga nanginahanglan siya og tabang.
Ayo!
Tayo sa among balay nga katuluan na.
Maayong buntag.
Maayong buntag sir.
Pila na ni day katuig ang inyong atop nga yaro?
5 years naman eh.
5 years. Oo. Ug karon manguha na mo og kahoy kay matagaan na mo og sin lansang pako plinsin.
Oh. Nagyud mi og salamat sa Ginoo.
Oo.
Og sa nagtan-aw sa video nga matabangan mi.
Oo. Aron nga makaatop mo.
Oh. Salamat gid kaayo kay makaatop na mi og dili na mi maulanan. Inaot ko nga daghan pa ang matabangan ani kay